Hi, my name is Raymond from Pasig City. So in total, no, kinita ko dito sa system na to is five hundred eighteen thousand six hundred pesos. So ang laking tulong na to para sa akin at para sa pamilya ko. Ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong ka sa family, nakakatulong ka sa mga dating hindi ko nagagawa, no? So ang laking tulong talaga para sa akin. So very thankful talaga ako dito sa system na to. So kung ikaw, kung, sinus-, kung gusto mo man subukan ito or nakikita mo lang tong system na to, subukan mo siya. Kasi ako sinubukan ko lang talaga siya at sinundan ko lang yung step by step na natutunan ko dito sa program na to, dito sa system na to. Kaya yun, sundan mo lang siya ng maigi at mag-focus ka lang talaga. May mga gagabay naman sa'yo, may community na gagabay sa'yo, may mga training naman na gagabay sa'yo kasi yun lang din yung ginawa ko. Okay? So I hope na mag-take action ka, get this system, and ayun.
Hi, my name is Sai from Davao City, and using the system, nagawa kong kumita ng almost one hundred ninety thousand pesos. So malaking naitulong ito sa akin kasi nagawa ko makapag-quit sa work ko dahil nakita ko yung malaking opportunity gamit ang system na to. So if you're watching this video right now at naghahanap ka talaga ng opportunity at lalo na yung extra income, then I recommend you using the same system too. Malay natin, baka mag-work ito sa'yo, di ba?
Hi, my name is Jico and using this system, I made three hundred ten thousand pesos. And uh, malaki na itulong nitong pera nito sa akin sa, sa mga pang-expenses namin sa family and sa maraming bagay. So kung ikaw ay yung tipong tao na naghahanap ng knowledge or skills, kung paano ka makakapagbuo ng malaking network, or kung ikaw naman yung tao na naghahanap din ng additional source of income, subukan mo to, walang mawawala sa'yo, magkakaroon ka pa ng knowledge and magkakaroon ka pa ng possible na uh, extra income. So that's it. Hopefully, you take action.
Hi, my name is Angel from Caloocan City. Gamit ang system na ito, nagawa kong kumita ng thirty-five thousand sa loob ng eighteen days at ang kabuuan ay one hundred two thousand nine hundred. Sa system na to, matututunan mo yung step-by-step process kung paano nag-work yung online business. Kaya ang mapapayo ko sa'yo, gamitin mo lang tong system na to at sundin mo lahat ng papagawa namin. At sigurado, kapag gumawa ka ng massive action, makukuha mo pa rin yung goal na gusto mo makuha para sa family mo.
Hi, my name is Jojo from Caloocan City. All in all, ang total income na kinita ko na gamit ang system na to ay umabot na ng two hundred twelve thousand nine hundred pesos, no? Ah, sobrang laki ng uh, tulong ng opportunity na to para sa akin, no? Bilang uh, O F W, nagawa ko ng makapag for good dahil sa opportunity na to. At kung ikaw, no, pinapanood mo ang video na to at naghahanap ka talaga ng isang opportunity na makapagpabago sa iyong buhay, no? Maaaring ito na yon, no? Hindi aksidente na pinapanood mo yung video ngayon. Tama? So, take action now, no? At uh, i-grab mo na yung opportunity na to na gamitin ang aming system.
Hi, my name is Jay from Cavite. In the last two months, kumita ako ng seventy thousand pesos using this proven income system. So kung ito-total ko ang lahat ng kinita ko dito ay umaabot na ng one hundred six thousand. Sobrang laki ng naitulong nito personally sa akin at sa pamilya ko. So kung ikaw nakita mo rin ang opportunity na to, huwag ka nang magdalawang isip. Ang gawin mo lang ngayon ay mag-decide at gawin ang tamang aksyon.
Hi, my name is Jonathan from Bohol. In just two months, kumita ako ng eighty-five thousand eight hundred pesos using this automated proven system. Kung itotal ko lahat yung kinita ko dito, umabot ng four hundred eighty-five thousand eight hundred pesos using this system. Malaking bagay ito at, uh, malaking naitulong doon sa pamilya ko, panggastusin araw-araw. Talagang malaking bagay ito na tulong sa akin. Kung ikaw man nahirapan ng iyong business at lagi kang nare-reject, lagi kang na-indyan, subukan mo ito, gamitin yung automated proven system natin, talagang magbigay sa iyo ng resulta at makapag-produce sa iyo ng, ah, target goal mo at sa mga pangarap mo.
Hi, my name is Resich from Caloocan, and using this system, nagawa kong kumita ng forty-five thousand five hundred, and in the last five days, nagawa kong kumita ng fifteen thousand uh, in sales. So in total, sixty thousand five hundred. What is the secret? Two secret. Number one, maging humble ka. Maging humble ka na hindi mo pa alam lahat. You need to learn. Kailangan mo matuto dun sa mga expert na or dun sa mga nakakaalam na ng mga gusto mong gawin. Number two secret, maging, maging committed ka or maging, uh, committed ka dun sa goals mo, dun sa dreams mo, at hindi sa kahit na anong, uh, tao.
Hi, my name is Ken. I am a registered nurse. Yung kinita ko for the last thirty days ay umabot ng thirty thousand six hundred. Kapag i-total natin lahat ng mga kinita ko, umabot siya ng one hundred twenty-three thousand pesos. Dati-rati, nahihirapan ako mag-explain sa prospects ko. Kailangan ko pumunta ng office or sa coffee shop para ma-explain. Ngayon, meron na tayong automated system na tumutulong para sa'yo para ma-explain. Kahit natulog ka, pwede siya mag-explain. So, dati-rati din, uh, ako, ako yung humahabol sa prospects ko. Ngayon, ako na mismo ang hinahabol sa ganda ng ganitong system. Ngayon, meron tayong ten steps training na kailang, kailangan mo lang sundin. Kung gusto mo magkaroon ng resulta, kailangan mo lang mag-take action. Kung ikaw nahirapan din, ganito din, sundin mo lang lahat ng ten step training at magkakaroon ka ng magandang resulta.
Hi, this is Paolo from Quezon City. Using this system, nagawa kong kumita ng thirteen thousand eight hundred in just one day. And all in all, nagawa kong kumita ng one hundred forty-three thousand two hundred pesos. Sobrang laki na natulong ito sa family ko. So I hope na gamitin mo din itong, itong system na to para makatulong din ito sa pangangailangan mo at pangangailangan ng family mo. So take ten x level of an action.
Hi, I'm Arnold O F W in Ghana, Africa. In the last two months ay nagawa kong kumita ng eighty-four thousand. So pag i-total ko lahat yung mga kinita ko gamit ang proven automated system ay umaabot na ng five hundred forty-four thousand at napakalaki ang naitulong sa pamilya ko sa pang-araw-araw na gastusin, sa expenses at sa dagdag saving. So advice ko sa mga nahihirapan din na marketers, lalo na yung mga O F W na katulad ko, na kung gusto nyo talagang matutunan at magkaroon ng idea kung paano magkaroon ng, ah, ah, extra income gamit ang proven system, then huwag kayong magdalawang isip, subukan yung ten training step na meron dito dahil ito din yung ginamit ko kung paano ko nakuha yung resulta ko ngayon. So, possible na kung tama ang aksyon na gagawin mo, yung nakuha kong resulta ngayon ay pwede mo ding makuha. So ngayon kung napanood mo yung video na ito, hope na inspire ka at gumawa ka din ng tamang aksyon kung gusto mo talagang makuha yung goal na income.
Hi, this is Mau from Bulacan. And using this new system, I earned two hundred eighty-four thousand nine hundred. All in all, ang kinita ko using this kind of system is two million four hundred twenty-eight thousand three hundred. At kung gusto mong kitain yung mga kinikita ng mga current member and affiliate of this community, all you need to do is to decide na maging part ng community na to.